Hi guys, ayan. Magdula ta og snow. Ayan. Oh, nagulan, oh, nagulan og snow. So ayan, pakita ko na yung pakita na nako sa inyo ha. Ayan na guys. Ayan oh. Oh, maputi na yung kalangitan oh. Ayan. <laughs> Eh, ice na siya guys, ice. Huhu. Oh. <laughs> Ayan ang snow guys. Ito din guys, oh, tingnan niyo. <laughs> Hello. Against the light, dito tayo. Ay, hindi din. Ayan, oh. Ang sarap guys. Ang sarap sa feeling. Snow na. Oh. Taran! Tingnan nyo yan guys, oh. Puno na yung ano namin, yung garden namin. <laughs> Tingnan niyo ako. <laughs> Napuno na mong garden sa snow. Ayan, oh, ang kahoy. Hey! Ang kahoy, oh. Tanawa ang kahoy, guys. Na ay mga snow. Ayan. <laughs> Woohoo! Ang snow. <laughs> Awa akong kamot. Tugnaw na akong kamot. Paulan tayo sa snow. Woohoo! Ulan sa snow. Tugnaw na akong kamot. <laughs> Tanawa ra gud ng mga dahon dar guys, oh. Ah. Tanawa ni guys. Naka-remember mo atong isda nga ako ang gipost sa Facebook or sa YouTube. Mao ni iyahang ko ano, tail. Na. <sighs> Na lang. Di na makita ang kuan oh. Puro na puti. Ayan guys, luoy kayo akong terrace oh, napuno na og snow. Yan, paadto didto. Tara. Tanaw na to ang silingan.
Harang silingan, guys. <laughs> Oh. Na, nag-snow na sila. Hawa, oh. Uhu. Ayan, oh. Agoy, taro, oh, nag-ice na pud ang kuan tubig nga naa sa trapal nga among gitabon. <sighs> Ah, wala na. Mo ni akong gihulat nga mag-snow. Oh. Oh. Hina oy. Babay na, masulod na ko. Di na makaya, tugnaw na akong kamot oh. <laughs> Good morning, everyone. Ayan guys, ang ating paligid for today's video. Ayan. Puno ng ice. Ayan. Hihi. Puno tayo ng ice, guys. Taawa guys, kabaga. Ha. Woohoo. Kakaing ice. Oh, na ako dress silingan. Balay. Ulan. Ala. Daran. Yeah. Awat ang kahoy guys na ice. Oh. Tang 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 pataas oh. Puno yan ng ice oh. <laughs> Oh. <laughs> Ang ice. No. Ang ilong. Tawa akong likod guys oh. Ang dahon sa diod. Ayan, kuha tayo ng kahoy. Ito yung ating basket. Ayan. Woohoo! Ayan yung kahoy guys. Look. Oh. Oh. Tapos, yan. <laughs> Oh. Hey, ang mga paligid. Oh, puno ng ice ang karsada. Puno ng snow. Oh. Oh. Ito tayo. <laughs> Yung sasakyan ng asawa ko puno ng snow. Hey! Yan, punta tayo dyan guys. Kuha tayo ng kahoy. Awa, awa ang silingan. Oh. Woohoo! Oh, ang kahoy guys. Ang tap, gitabunan ng trapal. Wow. Look at that. Hasang baga. Ooh. Balay sa silingan, oh. Yan. Tibuok adlaw ang snow karon guys. So ayan, kukuha na tayo ng kahoy.
Ang lamig. Tara, uli na tao kay tugnaw na akong kamot. Budget ko yung glove. Yan ang ating kahoy.